Narito na ang maiinit na balita mula sa P N A Headlines. Kasabay ng paghahanda para sa hagupit ng Bagyong Crising, iniinspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang mga food packs na ipamamahagi sa mga residenteng naapektuhan ng bagyo. Nag-ikot ang Pangulo kasama ang anak niyang si William Vincent at si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa mga National Resource Operations Center sa Pasay City para suriin ang mga ipamimigay na food packs. Nakapagtabi ang D S W D ng mahigit tatlong milyong kahon ng family food packs sa mga storage hubs nito sa buong bansa. Nasa two point nine billion pesos naman ang standby funds, gayon din ang stockpile na binubuo na mahigit tatlong milyong family food packs, mahigit twenty-eight thousand ready-to-eat food boxes, at mahigit three hundred thirty thousand non-food items tulad ng hygiene kits, water containers at gamit pang emergency shelter. Naunang iniutos ni Pangulong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno na maging listo sa pagtugon sa magiging epekto ng Bagyong Crising. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kaninang umaga ang paglulungsad ng Bagong Pilipinas eGovPH Serbisyo Hub o B P E S H sa San Juan City. Ang B P E S H ang tumatayong one-stop shop na aalalay sa publiko sa pagkuha ng mga serbisyo ng gobyerno. Sa isang talumpati, sinabi ng Pangulo na layunin ng B P E S H na paikliin ang pila sa mga opisina ng gobyerno at pabilisin ang pagsisilbi sa mga nangangailangan ng serbisyo publiko. Tiwala ang Pangulo sa pagpapursigi ng gobyerno na gawing moderno at sumabay sa bagong panahon ang serbisyo nito. Nangako siya na magtayo pa ng mga service hubs na hindi lang sa mga lokal ng pamahalaan ng Luzon at Metro Manila kundi sa buong bansa. Hinikayat din ni Marcos ang lahat na i-download at gamitin ang eGovPH Super App, ang online one-stop shop para sa mga ayaw ng pumila ng personal sa mga government offices. Sa pamamagitan aniya ng B P E S H at Super App, mapapadali ang mga transaksyon sa gobyerno at mapipigilan ng korupsyon at mga fixers. Nagkaroon ng soft launch ang B P E S H sa makabagong San Juan National Government Center sa San Juan City noong June two. Kabilang sa mga alok nitong serbisyo ang pagproseso sa Medical Financial Assistance Grant, libreng legal counseling, job matching at pagkuha ng clearance.
It's a very intuitive, and it is uh, now that is that goes these two elements, the one-stop shop plus the eGov app, eh mapupunta na tayo doon sa amin. Ang aming ang aking instruction sa kanila, walang korupsyon, Walang fixer, walang pila. Very happy that we have come to this point where we have opened the one-stop shop and that we are going to bring to all the L G Us that, uh, uh, that have already subscribed to the program, and furthermore, that we are now rolling out the eGov app, uh, for, uh, the other services of all, all the agencies of government. Uh,
Sa ibang balita, ibinaba ng Department of Foreign Affairs o D F A ang alert level ng bansang Iran sa restriction phase o alert level two mula level three o voluntary repatriation. Ayon sa D F A, bunsod ito ng mga positibong pagbabago sa sitwasyon ng seguridad sa Iran ilang linggo matapos paulanan ng missile ng Israel ang nuclear site nito. Ipapatupad agad ang pagbaba ng alert level. Gayunpaman, tutulong pa rin ang Philippine Embassy sa Tehran sa mga Pilipino sa Iran na voluntaryong gusto nang umuwi ng Pilipinas. Patuloy din ang pagmomonitor ng D F A sa sitwasyon sa Middle East. Biglang inakyat sa level three ang alert status ng Iran mula level one o precautionary phase kasunod ng palitan ng airstrike sa pagitan ng Tehran at Tel Aviv. Nasa one thousand one hundred eighty na Filipino, kabilang ang mga nakapangasawa ng Iranian nationals ang kasalukuyang nakatira sa Iran. Kamakailan lang umalalay ang D F A sa pamamagitan ng Rapid Response Team nito sa Turkmenistan sa repatriation ng labing isang Pilipino mula sa Iran. Sa balitang pangkalakalan, makakatanggap ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ng mahigit fifty billion pesos na tulong mula sa pamahalaan sa susunod na taon. Sinabi ni Department of Finance Secretary Ralph Recto, ang karagdagang pondo ay makakatulong sa PhilHealth na pagandahin ang mga benefit packages nito nang hindi na kailangan pang taasan ng premium contribution ng mga miyembro. Base sa datos ng D O F, inaasahang magkakaroon ng three hundred forty-eight billion na fund balance ang PhilHealth bago matapos ang twenty twenty-five kahit na mayroon itong pinalawak na member benefits. Kasama dito ang thirty to fifty percent na itinaas sa mga benefit packages ng PhilHealth. Ayon kay Recto, dapat may ginagawang hakbang ang ahensya upang mabigyan ng magandang serbisyo ang mga miyembro nito. Binigyang diin din niya patuloy si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng pagbibigay prioridad sa sektor ng edukasyon at kalusugan sa bansa. Samantala, idinaos sa Riyadh, Saudi Arabia ang bagong bayani ng mundo O F W Serbisyo Caravan upang mailapit ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga overseas Filipino workers o O F Ws. Pinangunahan ito ng Department of Migrant Workers o D M W at ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A sa tulong ng Migrant Workers Office sa Riyadh at Philippine Embassy sa Kingdom of Saudi Arabia.
Nagtipon sa caravan ang labindalawang ahensya ng gobyerno upang magbigay ng mabilis, mabisa at mahalagang serbisyo at programa para sa Pinoy workers. Kasama sa inihatid na serbisyo ay ang libreng legal consultation, psychosocial counseling, contract verification, O W A e-card processing, passporting, national I D registration, livelihood and reintegration programs at business support assistance. Ang One-Stop Caravan ay nakabatay sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ilapit ang whole of government na serbisyo sa ating mga kababayan sa ibang bansa. Inaasahang gaganapin ang caravan sa iba pang bahagi ng Middle East ngayong buwan hanggang August, kasunod ng matagumpay na pagbubukas nito noong June sa Hong Kong. Kinilala ang P N A News anchor na si William Thio sa Second People's Legacy Awards at P W D Film Festival na ginanap sa Q C X Business Center sa Quezon City noong Huwebes. Kasama ni Thio na kinilala iba pang personalidad sa media, opisyal ng gobyerno, at mga community advocates sa pagtitipon. Layunin ng event na parangalan ang mga bukod-tanging individual at grupo sa kanilang kontribusyon sa larangan ng pamumuno, media, inclusion at grassroots development, partikular ang pagsuporta sa mga P W D. Ayon kay People's Legacy Awards founder Richard Hinola, ang programa ay alay para sa mga P W D sector na matagal nang hindi nabibigyan ng pansin. Samantala, kasabay din na ginanap sa awarding ceremony ang ikalimang taon ng Person with Disabilities International Film Festival Expo, Seminar at Workshop Awards. Ayon kay Festival Director Crisaldo Pablo, layon nito na magkaroon ng holistic approach sa pagpapalawak ng kamalayan sa mga kapansanan, sakit at pamumuhay. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at informasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si John Dalistan, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.